Kahulugan ng mais sa panaginip. Ang mais ay isa ring tanyag na simbolo sa panaginip dahil ito ay kumakatawan sa uri ng enerhiya na inilalabas sa panahon ng panaginip. Maraming tao ang nakakakita ng mais sa kanilang mga panaginip na kumakatawan sa ilang aspeto ng kanilang buhay na nagbibigay sa kanila ng problema. Maaari itong maging isang senyales na kailangan mong maging mas bukas at receptive sa mga bagong idea. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang kahulugan ng mga panaginip ng mais at kung paano sila makakatulong sa iyo na maunawaan ang iyong buhay ng mas ganap. Ano ang kahulugan ng mais sa isang panaginip? Ang mais ay madalas na nakikita bilang isang simbolo ng pagkamayabong, paglago at kasaganahan. Kaya ang panaginip tungkol sa mais ay maaaring kumatawan sa mga bagay na ito sa iyong buhay. Ito ay maaaring mga hulugan na ikaw ay nakakaranas ng isang panahon ng personal na paglaki o ikaw ay napapalibutan ng magandang kapalaran. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na pakiramdam mo ay mayabong at malikhain o malapit ka nang anihin ang mga prutas ng iyong paggawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa corn on the cob. Kapag nanaginip ka ng corn on the cob, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng kontento at masaya. Ang matamis na lasa sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag sa maligayang damdamin na iyong nararanasan. Maaari rin itong kumatawan sa pagpapakain at kabuhayan. Ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na ikaw ay papasok sa isang panahon ng kasaganahan o kailangan mong pangalagaan ang iyong sarili at ang iba. Ang mga butil ay maaaring kumatawan sa mga buto ng pagbabago na iyong ginagawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbalat ng mais. Kapag nanaginip kang magbalat ng mais, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa isang hamon na hindi mo sigurado kung paano malalampasan. Ang mais sa panaginip ay maaaring sumisimbolo ng isang bagay sa iyong buhay na sinusubukan mong baguhin o harapin. Ang pagbabalat ng mais ay maaari rin magmungkahi na sinusubukan mong makuha ang katotohanan o ang puso ng bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng lutong mais. Ang panaginip tungkol sa pagkain ng lutong mais ay sumasagisag sa pagpapakain at pagkamayabong. Ang mais ay maaari ding kumakatawan sa kasaganahan. Ang panaginip ay maaaring sumagisag na ikaw ay nag-aalaga at tinatamasa ang mas simpleng kasiyahan sa buhay. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang pan sa corny o kernel ng isang idea. Marahil ay kailangan mong nguyain ang isang bagay ng mas matagal bago kumilos dito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa cornflakes. Kapag nanaginip ka tungkol sa cornflakes, maaari kang makaramdam ng pagkabalisa at pagkabalisa sa iyong paggising. Sinasabi sa iyo ng iyong isip na kailangan mong magpahinga at magpahinga. Ang mga cornflakes ay kumakatawan sa pangangailangan para sa simple at pangunahing ginhawa. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ding isang pun sa pakiramdam na na-flake out o pagod. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng mais. Ang pagkain ng mais sa isang panaginip ay isang simbolo ng pagkamayabong, kasaganahan at pagpapakain. Ito ay kumakatawan sa isang panahon ng kasaganahan sa iyong buhay, kung saan maaari mong tamasahin ang mga bunga ng iyong paggawa. Ang panaginip ay maaari ding isang pun sa corny o earnest na nagpapahiwatig na ikaw ay masyadong naive o idealistic sa iyong pag-iisip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumakain ng mais sa cob. Ang panaginip na kumakain ng mais sa cob ay maaari ding kumakatawan sa pagpapakain, pagkamayabong at kasaganahan. Ang panaginip na kumakain ka ng mais ay nagpapahiwatig na tinatangkilik mo ang buhay at ang lahat ng ito ay nag-aalok. Ninanamnam mo ang sandaling nag-iiwan ng paalala na mamuhay sa kasalukuyan at huwag mag-alala tungkol sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng mais. Kapag kayo ay nanaginip na makabili ng mais, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng paggawa ng isang malaking pagbili. Maaaring naghahanda kang magsimula ng bagong pakikipagsapalaran o maaaring nagplaplano kang magdiwang ng isang mahalagang okasyon. Ang mais sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa pera o maaari ding itong kumatawan sa ilang iba pang mahalagang mapagkukunan na iyong nakukuha. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sinunog na mais. Kapag nanaginip ka ng sinunog na mais, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabigo at galit. Ang apoy sa panaginip ay maaaring simbolo ng iyong galit o maaaring kumakatawan ito sa isang sitwasyon sa iyong buhay na nagdudulot sa iyo ng pagkabigo. Bilang kahalili, ang sinunog na mais ay maaaring isang babala na malapit ka nang magkamali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa buto ng mais. Kapag nanaginip ka ng buto ng mais, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa punto ng iyong buhay kung saan ikaw ay nagtatanim. Ang mga buto para sa mga bagong simula. Ang buto ng mais ay sumisimbolo ng bagong buhay, bagong paglaki at mga bagong posibilidad. Maaaring nakakaramdam ka ng pag-asa tungkol sa hinaharap at ang panaginip na ito ay salamin niyan. Gamitin ang pagkakataong ito upang magsimula ng bago at tignan kung saan ka dadalhin.
Konklusyon, ang mais ay isang tanyag na simbolo ng mga panaginip dahil ito ay kumakatawan sa uri ng enerhiya na inilalabas sa panahon ng panaginip. Maaaring itong maging isang senyales na kailangan mong maging mas bukas at receptive sa mga bagong idea.